Te, ay, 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 ano lang, ay, huwag kang matakot. Huwag kang matakot ba?
Naunsa man ka diri adong?
Ay, ano lang, diba? Mag-swim-swim na ako, te.
Unsa simsim dong?
Ligo ron ba? Maligo.
Ay, ang taon dong kay hugaw kaayo dong. Mm, kayo lapok.
Lapok?
Mm, basig na ay mamaak.
Ah, ganun na.
Oo.
Anong gawa mo rito, te?
Nag
Bakit may pang pangbunal yan, te? No, no, bunal, ha?
dili dili ako ning dungagon dong palaw. Asa pa ko maadto paingon?
Ano lang tana, sim-sim sana ako, pero mukhang nagutom ako, te. <laughs> Pwede, hingi nam-nam, te.
Na.
Nagutom ba?
Kuan man ni dong kanang makaon man ni siya dong pero
Ah, pwede makain to.
kaon ka ani.
Magkain to, te.
Ay ayaw ana dong.
Ha?
Ayaw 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 sa kaon na kay lapok man.
Ay, akala ko makain ba?
Oh. Yun ya hilaw pa jud.
Ay, hindi pala. Pwede kainin yan.
Dili pa dong.
Masarap sana, di ba? Wala kang pera dyan, te.
Mm. Ha?
Wala kang pera.
Wala jud dong ing pera, walang wala. Kini na lang sa among daginutog kaon. Wala may lain.
Ah, yan lang. Yan lang pagkain niyo.
Oo, mao ni.
Wa- Wala kayong walang mga fried chicken.
Na, hay swerte na ba ana dong og naa na.
Wala.
Kanindot ana dong. Unta.
Nagutom sana. Gusto ko sana makain yan ba?
Ayaw lang kabalaka dong kay tambok pa man ka dong.
Ay, okay lang ba? Walang kain.
Oo. Or magpasting-pasting lang sa dong kay walang makaon gyud namo dong.
Ah,
Kung muhulat ka dong, muban ta sa balay kay atong dungagon ning palaw nga akong gi panguha diri ah.
ay tulungan na lang kita, te. Marami pa dyan, te, ba, no?
Oo, daghan dong pero kuan man na dong kanang gahi man kaayo na dong, nanguha lang kog.
Ay, malakas ako, te, ba?
Ha?
Malakas. Ano, kunin ko lang lahat, eh.
Nga ayaw dong, uy kay lapok man na dong.
Ha? Kunin ko yan lahat ba? <laughs>
Ah, ayaw dong anak katul na siya dong kana diha dong.
Ay,
Uli na lang didto sa inyo dong.
ang ganun ba? Wala talaga, te.
Na wala jud dong.
Wala ba talaga, te?
Wala jud dong. Uy, abi man ako buang ka dong. Uy, nahadlok gyud ko sa imo dong.
<laughs>
Ana.
Ah, pera, pera, pera lang, te, ah. Okay ka lang dito, te.
Oo, okay ra dong kadaganon man gani unta ko dong kay abi nako buang ka dong ba.
<laughs> Paano yan?
Lagi uy.
Wala kang matakbuhan dito.
Na wala jud dong nato na tuna jud ko diha sa lapukan dong.
<laughs> Ah, Halika, halika na muna dito, halika muna dito.
Ay, sa Oo, hinay.
Dandahan ka, te, ha? Oh, ingkod, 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 ingkod. Ikaw lang mag-isa dito, te.
Ako lang dong kay tuwa man sa bukid akong bana dong.
May mga anak ka.
Na tulo dong, duha ang bae, unya sa laki, ang akong anak nga lalaki Pasakin tagkabaw kay magtugway para lang pangina nanguna buhi pud siya iya nga makakwarta dong.
Ah.
Mangahoy pud siya para isugnod.
Okay lang yan, te.
Oo.
Ano lang, te, ha? Nandito talaga ako, te. Kasi gumagawa kami ng socialexperiment pa.
Unsa man na dong, wala mo ko ka sabot ana dong.
Ba kasi naghahanap kasi kami ng mga, ano ba, driver ng kabaw ba?
Ang driver ng kabaw. Oh, master akong anak-anak dong.
Oo. Oh, master, no?
Oh, master dong.
Meron kang dalagang anak, te.
Naa dong kanang grade twelve.
Ay, meron ka? Ah, grade twelve.
Oo.
Ay, maganda yun, te ba? Pwede ako mag-drive nun, te.
Ay, dong kay kuan kanang kasi mahagbong ka dong.
Ay. Ha? Ay, okay lang yun, te.
Lagi.
Bitaw, te. Bitaw, te. Ano, sa tinuod lang, te. Hanap kasi kami ng mga taong pwede naming tulungan.
Mao ba dong?
Hmm.
Dong? Hmm, salamat sa Ginoo dong.
Ito, te, oh. Bigay ito ng team namin, te, para sa'yo, te.
Ano na dong?
Ha?
Unsa na?
Eh, buksan mo, te. Para malaman mo.
Ay, hala. Kwarta man ni dong. Ay, dong, salamat kaayo. Salapi dong.
Hmm.
Okay, makapalit na diay mi ani og bugas dong, kanang kanang palaw dong, maka-relax na mi ana pag pagkuha anang palaw dong kay naa naman mi kapalit dong sa inyong tabang sa amo ang mga kabus. Salamat gid kaayo dong. Masulbad na gid ang among panginabuhi ani pamugas. Ang akong anak dong nag-eskwela grade twelve wa intawon iyang ikapliti dong, mag-O J T siya ugma puhon sa na na siya ikapliti. Ate nimo dong, salamat jud ko kay akong anak wa jud ipliti dong nya ten days ang ilang O J T dong sa suna. Pasalamat jud ko, nalipay na jud ko nga nakaabot jud mo diri adong labaw sa tanan atong Ginoo dong.
Okay lang yan, te.
Mm, salamat kaayo.
Ano lang, te. Okay lang yan, te. Huwag ka nung lungkot, te, ha? Ano lang, meron bang kasama? Nandun sila, te, oh. Te.
Mao di ay, ay salamat kaayo dong.
Hmm.
Kanako nga kabus way mahimo. Hmm, bantayan sa Ginoo. Wala dong.
Hey!
Oh, wala naa man di ay daghan man di ay mo idala dong.
<laughs> Hello?
Itong lahat, eh. <laughs> Ano lang, itong lahat, eh. Bigay to ng team namin, te, para sa'yo, ha?
Ah, oh, salamat kaayo.
Okay lang yan, te, kasi deserve mo naman yan, te, ba? Kasi masipag si ate ba?
Yan yung kinakain nila, no? Palaw.
Palaw.
Oo, kini mag manguha in taon mi gagmay pang unod ako na lang
Nagamay ra pag kayo.
Ito pala yung palaw te.
ano.
Akala ko gabi.
Hmm.
Si palaw na dong,
Gabi palaw daw. Dalawa.
Pag, pag umaga, palaw.
palaw.
Pag
Gabi.
Gabi, gabi.
gabi, gabi na.
Oh. Ah, gabi na.
Gabi na. Oo, saging, oo.
Oo.
Pagtanghali, blungoy.
Blang.
Balanghoy.
Blang.
Oo, pag maudto.
<laughs>
Hoy, ab lagi dong, ang laging gutom dong.
<laughs>
Gutom jud kaayo, oo.
Gutom, nagugutom pala si ate, no?
Gutom si ate, no?
Oo, gutom jud.
Eh, ranas ko na ah.
Ma meron pa pagkain pagkain sa ano?
Puro ubos na yung mga binigay natin sa mga bata kanina.
Meron pa? Ay, oo, kanina, no?
Oo.
<laughs>
Tuan na lang ta sa balay dong kay magdungag ta ninyo. Kung
Ano, ano?
Ah.
musugot mo.
Pwede,
Ta
Punta tayo?
pwede. Oh, punta, punta tayo sa bahay mo, te.
ato ta didto.
Sige, te.
Malapit lang bahay mo dito, te?
Oh, didto ta sa among payag.
Malapit lang dito?
Ay, distansya dong.
Baka wala kang panghanda sa amin doon.
No, mag
Na, hindi ako kumakain ng palaw.
Ay, ito, bigyan ko ng panghanda para ma maghapunan.
na unsaon man na nako dong.
<laughs> Joke lang ate, ito, panghanda mo, pang
<laughs>
<laughs>
Pasko. Bigay ni manager.
Ginoo ko, hallelujah. Praise the Lord. Gidungangan ko ninyo, sir. Eh, salamat, praise the Lord. Ginoo na Ginoo sila.
Oh.
Salamat kaayo.
Ano to? Ano, manager? Ano to? Masarap to. <laughs> Ito. Ah, oo. Ha? Masarap to.
Ano yan?
Kuan, panisil na
Ang layo ng nilakbay mo ba? Ikaw, napunta ka ng Pilipinas, Japanese ka
na.
Japan galing.
pala.
Japan bitaw panisil.
Katulad ko ba, Japanese, galing Japan.
Oo.
Kay
Punta na lang tayo sa bahay mo. Te, kain tayo doon, te.
Hmm, kain tayo ng pa palaw.
Oh, sige, uban ta didto dong kay mag maglungag ta didto dong.
Mm.
Tara, tara, tara.
Oh.
Tara, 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 tara.
Diri dong, di, diri ta dong kay na.
Ay, dito, te.
Yung bahay mo, te. Ikaw lang mag-isa dito, te.
Kami ang Team Looy, tunay na tao di arte. Sa bawat kwento may puso't may saysay. Totoo sa harap ng mga tao, walang palamuti. Kasi sa mundo ng fake, kami ang totoo lagi.
Salamat kaayo.
Minsan katawa-tawa, minsan nakakaiyak, pero bawat eksena may aral na mahayag. Hindi pa perfect pero real ang aming galaw. Sa bawat prank o test, kabutihan ng panaw. Lumalakad sa kalsada, dalang ngiti, respeto sa mga tao. Walang pinipili, laging totoo. Team Looy ang sigaw, kahit low-key lang kami, pero sa puso ng masa amin ang papuri. Di kailangan ng filter kung puso ay better. Di kailangang magpanggap, tunay kaming lahat, yeah!
Kasi palayo sa ano.
Kami ang Team Looy, totoong tao, walang boy o toy. Pag mabigat ang mundo, kami joy. Tawa't aral, yan ang aming combo.